Good morning, everyone! So hello! Hello for today! So to this video guys, meron akong isi-share pala sa inyo sa mga i-advise ko lang guys dahil sa mga gusto, itong video na to ay sa mga gustong bumili ng mga property, no? Dahil sa experience namin guys, at first time din namin bumili ng property ni Mr. So, isi-share ko sa inyo kung ano pala ang dapat gawin. So, ayan na nga, nandito na ulit ako. So, ayan, isi-share ko na sa inyo guys. So, back 2021, nabili namin tong isang lupa na dun lang sa amin sa Leyte. So, itong lupa na to guys ay tabi lang ng dagat. So, maganda siya kasi maganda, gusto ni Mr. na magkaroon, tumira siya sa tabi ng dagat. So, alam mo naman yung mga foreigner, gustong-gusto talaga nito ganitong mga lugar. So, ayan, nung nakita lang namin na isang beses guys, kasi nung time na yun, wala kaming exact na time talaga. So, so far, akala namin hindi magiging problema. Kasi, yung lupa na yan ay ang dami ring nakatira guys. So, so far, meron naman silang agreement sa may-ari na pag nabili na yung lupa, aalis na sila. So, yon. Nung ano na namin guys, nabili na namin lupa. So, bumalik na kami dito, nabayaran namin. So, and then, nung pagka kalauna na guys, na pinapasurvey na namin, isang tip ha, sa bumili ng isang lupa. Dapat guys, bago nyo bilhin yung lupa, ipapasurvey nyo muna na nandyan yung may-ari. Hindi pwede yung pagtingin nyo dun guys, sa lupa, tapos sasabihin nila sa may-ari na, dito yung ano, hanggang dito yung boundaries, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. Tapos sabihin, napasurvey na naman namin to nung 3 years back or 2000 something like this, na? Tapos wala yung stone. Wala yung boundaries na stone. So, paano? So, kami, akala namin na walang maging problema guys pag ano, kasi sabi namin, sige, ipasurvey na lang namin ulit. Kasi hindi naman pwede guys na magbakod na lang kami dun sa property na wala yung stone. Wala yung exact boundaries. So, ayan nga. So, bumalik kami dito. Nakadalawang bakasyon na kami sa Pinas every year. Hindi pa rin matatapos-tapos yung survey namin. Dahil yung mga kasikbit. So, hindi ko alam kung anong Tagalog sa kasikbit na guys. So, kasi yung lupa namin nabili na sa gitna kami. So, and then, sabi namin ng ano, last year, sabi ko kay Mister na, sabi namin na, o sige, antayin nyo na lang na magbakasyon kami kasi nga bakasyon kami. So, na para kailangan maganda rin nandyan talaga kami pag nagpa-survey. Kasi wala din kami nagpa-survey. Yung ate ko lang nandun.
Tapos yung pinagkatiwalaan namin na magtingin-tingin sa lupa, so yun lang. Saka yung surveyor. So yun, nung pumunta kami guys, last, anong February lang, nagbakasyon kami. So nandun yung surveyor, finalize na kami sa boundaries. Naglagay kami ng mga stone. Ito na naman guys ang problema. Yung kasikbit namin sa kabilang side, nag-disagree sila. Halos nga muntik kaming magka-fight-fight doon. Buti na lang, nag-relax lang kami. Kasi nga, nagagalit sila kasi sobra daw yung lumampas daw yung stone namin. Eh, paano lumampas guys? Kung anong nasa papel, yun talaga ang sinunod namin. Kasi ang tinuturo nilang boundary sa bungad ng sa dun sa may dagat banda, yung puno na niyog na patay na. Doon daw, hanggang doon lang daw yung boundaries namin. So, sabi namin, hindi naman pwede na yung ang magiging boundaries ay yung mga puno o yung mga patay na niyog. Kailangan talaga yung stone. So, malalaman natin yan kung saan banda talaga yung lupa namin at kung saan man yun, doon namin lalagyan ng stone. So, yon, nagpa-survey kami. So, ang dami nilang disagreement sa kabilang side na ayan nga, sinigawan na nga kami. Tapos sabi, hayaan na lang daw, huwag nyo nang patulan, may tamang proseso dyan. So, hinayaan namin. And then, last 3 days or 4 days, sabi, kasi magpaumpisa na sana kaming magpabako doon, na-delay kasi nga sabi magpa-survey daw yun sila sa kabilang side. Sabi ko, oh, sige, mas maganda yan para malaman na talaga, ma-clear na talaga lahat. Kasi, ang hirap eh. Magtadal 3 taon na simula na namin nabili yan, 2021, 22, 23, 24, 3 taon na. So, nabili namin yung lupa, di ba? Hanggang ngayon, wala pang final sa mga stone. So, nung nalaman namin guys, nung tinawagan ko yung ate ko nung pagkagabi kasi siya lang yung nandun. And then, nalaman namin na yung boundaries ng kung saan nilagay yung stone ng kasikbit namin, doon nila nilagay sa sinabi nilang patay na niyog. Kasi doon lang daw yung boundary sa lupa namin tsaka lupa nila. Tapos yung boundaries ng nasukat namin nandito. So, hindi naman pwede guys na ganun, hayaan namin ng ganun, di ba? So, gusto namin maklear. Kasi, ang sa amin, nandyan na yung title ng lupa namin, Kung anong nasa papel, yun ang sinunod sa amin. Hindi namin kung anong ano sa kanila. Kasi ang pinagkukunan ng base sa amin, guys, yung boundaries, yung big stone talaga ng boundaries ng sa isang town tsaka yung sa amin, yung town sa amin, kung saan nabilong yung lupa namin kasi kapitbahay lang siya sa kabilang town. So, nandun yung boundaries, yun ang pinagkukunan ng base sa surveyor namin. Doon mag-umpisa sa malaking stone talaga ng boundaries ng town to town, papunta dito sa amin. So, ang sabi naman ng isang surveyor sa kabila, yung malaking stone daw ng boundary sa town to town, di daw nakarehistro. Paano hindi nakarehistro yung stone, guys? Eh, yan yung boundaries ng bawat lugar. Bakit hindi nakarehistro, diba? Di daw nakarehistro sa municipality. So, ayan. Kaya sabi ng amin ng surveyor, wag na lang mag-alala dahil sabi ng kabilang kasikbit namin, kontakin daw yung surveyor niya at yung surveyor din namin at saka yung surveyor sa kabila. Para matapos na. Kasi guys, yung surveyor namin, panglimang balik-balik na yan para mag-survey. Diba? Pagbabalik sila ngayon, panglima na yan, guys. So, diba? Malaki na. Pagastos na naman kami dyan. So, okay lang sana kung ano, ang importante lang talaga nga ma-finalize. Yung para ba makapag-umpisa na. So, yan ang ano namin na unang problema. Ang problema naman talaga, walang problema sa papel, documents kasi may title na, kapangalan na sa amin. Ang problema lang talaga, yung sukat ng lupa. Lalo na pag guys, kung mga kasikbit nyo ay mga hindi nakakaintindi. Yung gusto nila ang susundin, yung sa kanila. Sa kanila gusto na kung saan ang gusto nilang tinuturo na hanggang dito na lang, hanggang dito lang. Itong yung puno, ito yung puno ang boundaries. Hindi naman pwede yun guys, na pagbasihan natin ang boundaries ay yung puno. Paano kung wala na yung puno? Gaya niyan, patay na yung puno, di ba? Malay natin kung may puno talaga niyog doon, di ba? O, tapos sinabing, oy, ay doon banda, dito yung puno, o, di ba? Paurong ng paurong. Di ba? So, Yan ang tips ko na pinaka-tips ko talaga. Kung okay lang guys, yung papel na tax desk, kung madali namang mai-process na magawa ng titulo, matransfer sa inyo. Pero ang pinaka the best din yung may title na talaga. Kasi kung may title na guys, nandun na talaga yung boundaries eh. Nandun na talaga yung mga stone. 'Di ba? Clear na yung papel pag anytime. Tapos, pag isa talaga yung pinaka-main ko talaga dyan, doon kami nahirapan. One, bago nyo bayaran yung lupa guys, kahit sabihin ng may-ari na hanggang turo-turo lang ba? Dito yung boundaries, dito. Eh, paano walang yung stone? Paano nyo nasabi na gaya niyan? Nagturo na hanggang doon yung boundaries. Tapos nung pinalinis namin, nalaman namin, nagpalinis kami guys, kasi nga ang dami mga ang malabong na ano, mga ang daming ano, mga puno na, mga damo na ano, pinalinis namin yung mga damo. O, diba? Nalaman namin yung pag-survey, yung pinalinisan pala namin na part, hindi na pala sa amin. So, 'di ba? Yung gastos namin nung bayad ng pagpalinis doon, nagpapalinis kami sa hindi sa amin na nalupa. Dahil nung nagturo sa amin, nung binili namin, hanggang doon daw yung lupa. O, 'di ba? Yan ang pinakaano. Tsaka, buti na lang guys, na nagpa-survey kami ha. Kasi kung hindi, kung sinabi lang, kung tinupad, naniwala lang kami sa kan may-ari na hanggang doon yung boundaries, kung pinabakod na namin agad doon, o, diba? Gumastos kami ng malaki, hindi na pala sa amin yung lupang pinabakura namin. O, diba? Doon kami na-stress na naiinis ako na dapat talaga, ito yung experience namin na dapat talaga guys, pag bumili ng lupa, pasukat mo na sa kana yung lupa na nandyan yung may-ari, pasukat, palagyan ng boundaries. Ma-clear lahat ng mga kasikbit. So, yun lang guys, kasi kung hindi nyo kasi mapasukat, tapos magka-problema kayo pag nagpa-survey. Dahil yung mga sakasikbit nyo, ayaw maniwala sa sukat nyo na kahit sinunod nyo kung anong nasa papel. Tapos wala na eh. Shoulder mo na lahat, cargo mo na lahat yung stress. Kasi hindi mo naman kukontakin mo yung may-ari, hindi naman makipag-cooperate. So, wala ding mangyayari. So, di ba?
Eh, sila naman talaga ang ano, may nakakaalam kung saan banda. Tsaka, nandun na rin yung kasi yung surveyor. Ang surveyor na rin din kasi, nandun na rin eh. Sila alam din. Kaso, ang problema nga, ang mga, okay lang kung makakapit bahay tayo ng sa lupa ng hindi, walang ano sa mabilis lang makipagkooperasyon, di ba? Eh, tulad ng ganyan, yung sa amin. So, nahirap. So, ngayon, mag-antay na naman kami kung kailan yung mag-join verification sila lahat na mag-survey-survey, nandun lahat ng mga surveyors. So yun lang guys, ang best advice ko talaga. Sana guys, may matutunan kayo sa aking video na to. So, thank you for watching. See you next video guys. Bye!